Hello guys, gumawa pala ako ng Anzac biscuits. Ayan, may mga 2 oras ko yan ginawa hanggang natapos yung 7 salang sa malaking tray. Hindi ko alam kung ilang piraso yan, pero napakarami. Yan siya guys, napakasarap nito. Kung ano man yung ingredients dito, gusto kong i-share sa inyo. Diyan, mag-ano lang kayo sa comment section if you want to know how to make it. This is Anzac biscuits from Australia. Australian biscuits. So, ang ingredients natin ito is desiccated coconut, oatmeal, butter, flour, brown sugar, golden syrup, at saka, what do you call this? Baking soda. So, napakasarap nito at saka medyo mas healthy ito i-compare sa ating kinakain na biscuit. So, easy lang yung gumawa nito. At kung gusto niyong malaman, mag-suggest lang dyan. Ito pala, meron pa akong hindi nasalang sa ating oven kasi pitong, ano ito, pitong tray ito eh. Ito pa yung natira, may konti pa, isang tray. Tapos, ayan. Ayan, may konti pa. Ayan siya guys. Makikita nyo yung ating oatmeal. Ayan, very healthy siya. Makita nyo naman yung sugar kasi brown. Maple syrup. Ayan, may puti-puti, desiccated coconut dyan. At saka medyo makintab siya kasi sa butter. Ayan. At saka, butter, of course, may flour yan para kumapit siya. Tingnan mo, mukhang masarap oh, at napaka-healthy talaga. Tingnan natin yung sa oven natin ha. Yung ating, ay hala, nasunog na yata. Saglit.